Paigtingin ngayon ang paghahanap sa di umano'y nagtatagong si Senador Panfilo Lacson upang harapin nito ang kasong isinampa sa kanya. Nagbabalik si Benedict Galazan.
I'll be hands-on from now on with res- on, on this um, on these efforts to uh, track down Senator Ping Lacson.
Nakatakdang makipagpulong si Justice Secretary Leila de Lima sa N B I, P N P at C I D G upang pag-usapan ng mga hakbang na dapat gawin upang mahuli o kusang lumantad si Senator Panfilo Lacson hinggil sa Dacer Corbito double murder case. Ito'y upang mabigyan na rin ng pagkakataon ng senador na harapin at liwanagin ang kinalaman nito sa nasabing kaso. Inalerto na rin ang lahat ng regional headquarters ng tatlong ahensya dahil hindi pa rin inaalis ang posibilidad na nasa loob lamang ng bansa ang umano'y nagtatagong senador.
If he is inside the country, then there are people aiding him, then they should also uh, answer for that. They can be charged.
Kaugnay nito kasama rin sa pag-uusapan sa pagpupulong kung kailangan na bang maglabas ng reward money para mas mapabilis ang paghuli kay Senator Lacson. Hindi rin umano papayag ang D O J kung sakaling hilingin ng senador na huwag siyang pusasan at ikulong kapalit ng kusang pagsuko base na rin umano sa mga naunang pahayag nito.
We have said from the very start that there will be no special treatment.
Binigyan diin din ni De Lima na walang direktiba sa kanya si Pangulong Aquino sa pagtugis kay Lacson at wala ding pressure mula sa ibang tao. Sarili niya umanong desisyon ito base sa kanyang mandato. Nangako din ng kalihim sa senador ng patas na pagdinig sa kanyang kaso. Benedict Galazan para sa Hataw Balita ng U N T V News Worldwide.